Ayun guys, <laughs> may karoon na akong kasama dito na ano, nag-order sa TikTok.
<laughs>
Ano yung order mo pare sa TikTok?
PlayStation daw.
Ha?
Ang TV PlayStation.
Ano pare? Naloko. <laughs> Ang dumating sa kanya, yung order niya sa TikTok.
Stand ng cellphone.
Ito. Oh. Ano ito nga yung mga ano ata rin?
Wala, nag-send ko na. Wala akong maliit.
Ang order.
Cancel mo, cancel mo maliit na cancel mo na. Oo, ganun ginagawa ko.
Ha? Oh, dalawa pati.
Tatlo nga pre.
Halagang ano, halagang
Sabi nga ba, pag ano ko sa kahon, hindi na yun eh.
700. Ayan, labas mo nga. Ano, may patungan ka naman, ano.
Patungan niya, eh, putang ina.
Na-scam po yung aming kasamahan.
Puro ano ba? Puro alikabok.
Na-scam.
Anong ano na sa TikTok pare? Sa TikTok?
Parang luma na.
TikTok mo ba kayo in-order? Yan, naloko oh, si paring Michael.
Pala, hindi mo na binayaran to, no?
Ala, nabayaran mo na, saka nabuksan mo na pati.
Hindi, kumbaga sabi ko parang maliit. Cancel, araw makasilin yan eh, no?
Ano?
Oo, ganun. Pare, i-cancel yung ganun. Ay, parang hindi talaga ito order ko.
Ito. Ito yung kanyang order, oh.
Baka na sa akin, 700 eh, kaya ganun.
Oh.
Kahit na kayo magbayad.
Oh. Ayan.
Tanga talaga. Dapat pala si mga mama ko sa akin.
Dapat ang kanyang order ay ano?
Ganun ginagawa namin ah.
Ano nga yung order mo, pare?
P8.
Ha?
P8, yung pang PlayStation.
Pang PlayStation daw po.
Ang dumating, putang ina.
Ah, diablo eh. Aanhin mo ito. <laughs> Nadali naman sa TikTok ko, record. <laughs> Halagang 700. Ito ang dumating. Oh. Ano?
Ah, swerte yung ano niyan.
Tayo na.
Ha?
Yung mapagdideliveran nun.
Oo.
Alin yan?
Hindi kaya ano, yung pangalan baga sa'yo?
Sa akin, nakalagay eh.
Nasaan ang pangalan?
Yan. Yan yung Michael.
Ito, Michael Arganyosa. Oh, Barangay P8. Ito. Oh.
Yan po mga kaibigan, no?
Oh.
Bumili po ng
Ano yan? Diablo niya.
pouch, ano, ng PlayStation. Ito po dumating sa amin, no?
Hindi, saka ito.
Wala kaya nga pare.
Stand ng
Nadali ka na naman ng ano mo. Order mo.
cellphone. Yan po
Para kay Jimmy ah.
Talagang tubig.
yung scammer po talaga mga TikToker.
Hindi na ito makahabol, no?
Ewan ko kung hindi, sa TikTok mo in-order yan eh.
Kay JNT kaya?
Ano ba yan? Sa live?
Hindi, sa ano lang. Ano niyo sa Facebook.
TikToker, TikToker.
Yan sa Facebook.
Pero nakalagay TikTok.
Tangina, madami talaga manluloko sa ano ba?
Yan po ang nag-deliver, oh. Tingnan mo, ang dami.
Daming manluloko talaga sa ano eh, pati TikTok ay nanluloko na rin. Sa Facebook, marami talaga manluloko sa Facebook pare, kaya ikay magpa-order-order ng ganyan, tingnan mo yung order mo, halaga 700.
Magkano deliver, pre? 700, pre?
Oh, ito yung stand ng ano to eh. Yung ano, stand ng cellphone.
Kano lang to?
Cellphone. Ay, magkano yan?
Kano lang to? Mga 100 lang.
Mga 100 lang yan, ah.
Oh, ay magkano lang ganito? Oh.
Sabi nga ba, pagtingin ko pala sa kahon, wala na eh.
Wala, nadali ka pare.
Nadali ka, pre. Ano yan?
Patungan ng cellphone. Yan. Ah, bilhin ko na 100 yan, isa.
Sige, pwede na pre. Hindi mo na 100.
Ha? Ay, ano? <laughs> Dalawa to. Anin ko isa.
Ay, isa lang.
So, tig-isa na lang tayo.
Na-scam mo, na-scam.
Ano na, para maka...
Bibili ko na lang sa daan yung ano mo ah.
In-order ko yung ano,
Para ako ay may stand, oh.
Okay, pare.
And guys, naloko yung aking kaibigan, yung pare ko.
Kaya huwag na yung order sa TikTok.
Oh.
Demonyo yan.
Wag na kayong mag-order sa TikTok kung hindi sigurado. Nako.
Kaso makikita ni Mrs. yan, mai-upload mo. Pagalitan ako nun.
Oh. Oo. God.
nadali ka doon.
Ayos na yan. Oh, ang wala tayong gagawin.
Kahit kami, meron man tayo tapatungan.
Ito ay aking bibilhin na lang, halagang 100. Kaysa malugi ka.
Eh, ito pare, pang ganun, pang clip.
Oh. Oh, pang-clip.
Pang clip.
Ito pare, pang-clip. Dalawa yata yan eh.
Ay, ay.
Dalawa.
Hindi, mag-TikTok na lang tayo.
Tanda na lang. <laughs> Putang ng TikTok na rin ah. Nadali ng ano, ang loloko.
Gilbert! Kain na kayo.
Oh.